Mapagpalang umaga sa atin lahat, Step Bro. Kumusta po kayong lahat? Sana'y nasa mabuti po kayong kalagayan. For today's video, Step Bro, ay may papakita ko sa inyong napakagandang watch na sigurado yung magugustuhan ninyo po, no? Ito, Step Bro, ay talagang grabe. Yung price, maganda. Saktong-sakto. Yung quality, and then yung looks nitong watch na to. Alam ko, sabik na rin kayong makita ito. Alright? Ito po yan. May tatlo itong variant, Step Bro. Papakita colorway niya, no? So, ito yung una. Yun, no? Tignan mo yan, Step Bro, oh. Wow! Yellow. Yellow color to, Step Bro. Kita nyo naman. Quartz to, Step Bro. Hindi ito mechanical. Automatic, hindi po. Quartz. Yan, oh. Alright. So, pakita ko naman yung isa. Ito po yung green. Yun, oh. Diba? Ganda, no? Saktong-sakto sa pangregalo nyo ngayong Christmas at New Year. Ayan. And then, yung pangatlo. Yun, oh. Ganda, Step Bro, no? Blue color naman ito. Kung inyong napapansin. Diba? Ganda niya. Ayan. Design, logo ng watch, nandyan. Ang watch na to, Step Bro, ay Tornado, no? Yan. So, dikit-dikitin natin tatlo. Yan, para makita ninyo. Yan po sila. Wait lang. Ayusin natin. Yan po yan, Step Bro. Alright. Tornado pong watch na to. Yun, no? Diba? Saan ka pa, Step Bro? Kung ganito lang naman, no? Diba? So, try natin. One by one. Yellow color. Yan, no? Napakaangas. Yun, no? Alright. Pangalawa.
Ay, nako. Magugustuhan mo talaga to. Naka-discount pati ito, step bro, no? Ayan, oh. Wow! Yan. Sana, soon, makabili ako nito, no? Grabe. Grabe! Grabe naman yarn. Ayan, blue. Lahat magaganda. Walang tapon. Walang tapon, step bro, no? See? Rubber pati. Water resistant to step bro. Japan movement. Yan. Japan movement to. Assemble ng China. So, huwag kayong mag-alala, step bro. Halos karamihan na ng product ngayon is China assembled. Pero Japan movement to. Sheesh! Grabe! No? Subukan nga natin itabi lahat dyan. Wow! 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 Wow na wow! Yan, no? Napaka futuristic din yung style nito. Design, looks. Grabe, oh. Kita mo naman yan, oh. Kita mo ba? Ay, nako. Diyos ko po. Mapapasana all na naman ito. Ano? San ka pa? Ano? San ka pa, step bro, no? Yan. Visit lang kayo dito sa shop. So, bibigyan ka namin ng discount. Yan, no? Yan, bibigyan namin kayo ng malaking discount nito, step bro. Sakto lang yung kanyang presyo. Panigurado, magugustuhan nyo yung ibibigay naming discount sa inyo. Alright? Yan, no? Sheesh! Yeah! <laughs> Sana all. Sana all may tornado. Okay? Tornado lang po ang sakalam. Alright? Maraming maraming salamat. Mabuhay po kayo hanggat gusto nyo. Sheesh! Yes, sir!